Sige.
Ah, ito nga pala, pabate. Kaya isito ko lahat.
Kaya tuwa.
Oh, Taki O nga pala, <laughs> huwag sinuga pare, tupak naman.
Kay Luga. Tupa. Tulag.
Jenat.
Tulag.
Ang lahat ng dilubyo. <laughs> Isilangan. Ge.
Are, T B S T B S Chris.
Pamalo, two, three,
Three. Go!
Halika na at pasukin natin ang mundo ng laro. May kosa mas matindi pa sa mga ego niya't kano. Kapag bumaluman, katumbas ko ilang tubok sa akin, di, di na nagbabago na tumbok.
Ayun yung pre.
Pinasa ng panahon, kasabay ng beat, bagong estilo at inalapat ang mga letra sintigas, lagis kodero at ilang kwentong barbero ang aking natanggap.
Mamaya na ako, ayoko muna. Paano makakapagdali?
Ang matapawan ng pangalan ko kay hirap matanggap.
Diretso mo na yan, diretso mo na.
Ako yung bata na gustong-gustong gawing bataan. Ang veteranong naturingan, utak ay walang laman. Nagkukumpos ng English pop na ang puntirya magpabounce, nagpapanggap na Englishero, mga bobo mag-pronounce. Pero ang aking ay naging correct, hindi mat...
Pero ang maging hindi matek ang pag-ate. Sabi ni Direk, wala kang karangalan. Para sa akin mag... Nasa
Gusto sa akin mag-abang, ikaw ay bata para sa akin, huwag ka magmagaling.
Dikit ka dyan, dikit ka.
Wala ka pa sa kalahati ng akin narating. Kapalang sumisibol at biglang sumulpot. At para sa akin, ay dami ko nang nasundot. Dahil sa pagrarap, dami nang nainggit. Pinapagana ko ang utak at hindi ang damit.
Pwede ka ba ay nagra-rap para lang sa chika? Si paano kung hindi na bigla ka na lang, hindi ka. Hindi usapan ng veterano o maging baguhan. O kung ang ay nasa kaliwa o nasa kanan.
Okay mo na nga yan.
Ang importante para sa akin ay maging malaya. Hindi yung tipong champion ka.
Hindi champion ka ng dahil sa daya. Hindi ako nagbibitaw ng mga pasapon.
Hindi pa da... Isang talento <laughs> ilang taon.
Ayoko ko na. Pag pinatay yun, tumawa tayo.
Ah, sige, game.
Okay. Hoy, ikaw na muna, Pak.
Hindi tayo dyan, ang gulo natin yan eh.
Ikaw mag-play.